Pag-usapan natin financial stress. Sino sa inyo mga financial stress? Pakitaas mga kamay, why? At igaway, iwagay, why? <laughs> Okay guys, ha? No one is spared from financial stress. In reality is this, the bigger you earn, the bigger is your financial stress. Pero yun nga, uh, ang financial stress po, hindi maganda talaga na dudulot po sa atin. Number one, nag-overeat tayo minsan, nag-oversleep po tayo or undersleep po tayo. So in other words, yung physical, mental, and emotional toll po ay hindi maganda. And uh, probably, oo. Bakit ka ba nagkakaroon ng financial stress? Ito, tatanungin kita. I want you to put in the comment section kung ano yung dahilan. Kung hindi ka makalagay, probably makarelate ka. Some people have a financial stress because hindi nakapaghanda ng pang tinatawag ng emergency fund. Uh, ano pong nangyari nung nawalan po ng trabaho, humina ang kita, bigla na lang, syempre walang uh, spare, walang pang emergency fund. So anong nangyari? Napilitan na mangutang. Diba? At pag nangutang ka, wala kang choice. You have to borrow from higher interest. Or number two, ang ginagawa, automatically you charge it to your credit card. Una, hindi mo mararamdaman yan eh. Kasi at the back of your mind, sasabihin mo, anyway, may sweldo naman ako pambayad. Pero nung nga nag-over ka na, nag-over charge ka na sa credit card, na-realize mo na hindi mo na kayang bayaran talaga yung credit card. So nagpatong-patong na po at nagkakaroon na po ng malaking interest at lumobo na po ang interest ngayon. And the reality also, ba't ka nagkaroon ng financial stress because of unforeseen circumstances and situation. Bigla na lang may nasirang appliances, nabangga ang sasakyan, namatay ang baterya, may nagkasakit sa bahay at na ospital. So, if you look at this, if you look at this, sa totoo lang, karamihan po ng financial stress, it's because of the lack of ano, preparation. Yung emergency fund na pinag-uusapan po natin. Alam naman this na parati kong in-encourage if you've been watching this channel for the longest time. I've been encouraging people to prepare for the sake of emergency and in case of emergency. It's not a matter of if. It's a matter of when. Hindi pinag-uusapan natin kung mangyayari yan. Ang pinag-uusapan natin kung kailan mangyayari yan. Eh, alam ko, habang sinasabi ko yan, bumabattle ka naman.
Eh, Chinky nga, late nga ng kita ko eh. Wala nga akong ipon eh.
Alam mo, ito lang kapatid. Kung gusto, gagawa ng ano, paraan. Kung ayaw, maraming ano. O, di ba? Alam niyo na yan, di ba? Kailangan ano eh, maging proactive po tayo. So, ano pong kailangan natin gawin? Honestly, ito na po ah, para once and for all. Kung gusto niyo lang ah, kung gusto niyo lang mabawasan ang inyong financial stress, this is my suggestion. Number one, sikapin po natin. Sikapin po natin mag-ipon. Oo. Anong pag-iipon na natin? Emergency Fund. Yes. At ano yung challenge ko? I want to challenge you to the sixty thousand ipon challenge. So, gamitin mo na tong ipon box. Yan. Solid. Matibay.
<laughs> Itong ipon box na ito, start muna tayo sa twenty pesos. Ayan, twenty. twenty. Sishadean mo muna itong twenty pesos. Pag nabuo mo yan, may isang libo ka. Pagkatapos niyan, punta ka sa fifty, di ba, may two five ka. Ang kagandahan po dito, susulat mo dito, emergency fund. Para hindi mo magamit sa ibang pamaraan. Tapos start date, end date. Tapos, ang kagandahan dito, pag nabuo mo tong one thousand, sasabihin mo, ay, kaya ko pala. Then, punta ka two five, ay, kaya ko pala. And then, palaki ng palaki five, di ba? Palaki ng palaki.
Kaya ko pala.
And the good news is, you can use this two times. Dalawang beses mo siyang magagamit. So, pag napuno mo na tong ipon box na ito, itabi mo na as emergency fund mo. Ako, eh, Chinkee, saan ako kukuha ng pang-ipon? Kapos nga. O, ito. Itong suggestion ko sa'yo, magbawas. Bawas dagdag tayo, ha? Bawas dagdag method. Bawasan ng mga unnecessary gastos. So, kung kunyari, kumakain ka sa labas, kasama mo yung pamilya mo. O, di ba? Once a week, one thousand. O, gawin mo four times in a month, four thousand times twelve months, forty-eight thousand in a year. Instead of eating four times uh, sa labas, two times na lang. So, two times times uh, twelve, uh, twenty-four thousand. Dating forty-eight, ngayon twelve, uh, twenty-four thousand. So, nakasave ka ng twenty-four thousand pesos. Saan mo ilalagay yan? Emergency funds. Ah, di ba, di ba, di ba, di ba, di ba? And then number two, next is dagdag. O, dagdag. Anong gagawin natin? Dagdag income. O, wala. Hanap ka talaga ng gig for additional income. Sideline, di ba? Or if not naman po, maghanap ka ng mga opportunity that can really, di ba, increase your skills para tumaas ang sweldo mo. Di ba? Kundi, mag-online selling ka. Di ba? Kundi, mag-affiliate marketing ka. Ang dami na po talagang opportunity na ngayon, kaya maghanap na po tayo ng additional income. As a matter of fact, meron nga ako isang nag-guest na isang uh, na proud, proud na proud ako. Nag-guest po namin sa show na mag-budget tayo and even my show Chink Positive sa halagang one hundred fifty pesos.
Fade out na to. <clears throat>